Noong nineteen ninety-three, nagulantang ang lahat nang biglang magretiro si Michael Jordan sa kasagsagan ng kanyang karera. Ang pinakamaningning na manlalaro sa liga ay nawala sa eksena sa kanyang prime. Maraming fans ang nalungkot at parang nakahinga ng maluwag ang kanyang mga katunggali. Pero may kumalat na usap-usapan noon na nagsasabing hindi naman talaga tuluyang nawala si M J sa basketball dahil may misteryosong manlalaro na bigla na lang sumulpot. Walang nakakakilala sa kanya, pero kakaiba ang galing nito sa paglalaro ng basketball at ang pangalan niya ay Johnny Kilroy.
Is Kilroy Jordan?
Uh, I don't want to answer any questions about Kilroy.
I think Mike is doing this just so he can get away from the insanity of pro basketball.
He did mention something about faking his retirement, but the thing that was really weird was he always asked about hair and makeup.
Walang mga record kung saan ba talaga siya nanggaling. Wala ring klarong history sa college o high school basketball. May mga fans lang umanong nakakita ng isang player na sobrang kamukha ni Michael Jordan. Hindi lang sa itsura, pati sa galaw. Yung footwork, parang kopya. Yung fadeaway jumper, eksaktong-eksakto. Yung hang time na parang tumitigil ang oras ay identical. Sa laban ng Bulls versus Hornets, may kumalat na recording noon na tila V H S quality ng isang player na naka number four jersey, hindi twenty-three, pero gumagawa ng mga imposibleng bagay sa court. Habang tumatagal ay mas lalong naintriga ang mga fans. Sino ba si Johnny Kilroy? Saan ba nagmula ang misteryosong taong ito? May mga nagpatotoo pa na minsan nakikita nilang naglalaro ito sa iba't ibang lugar. May gamit na ibang pangalan at jersey. Pero laging pareho ang tema. Isang player na parang clone ni Michael Jordan. May iba pa ngang nagsasabi na baka multo lang ito ng karir ni M J. Manifestation ng mga fans na hindi pa ready na mawala siya. At hindi nga lang fans ang naintriga kay Kilroy, kundi pati ang media noon.
First, I think it's just another kook, but then I then I realize it actually could be Michael Jordan.
Dito'y mas lalong lumaki ang konspirasi. Si Johnny Kilroy ba ay tunay na tao? Isa lang bang lookalike? O baka naman mismong si Jordan na nagtatago lang sa bagong identity? Kung titingnan mo ang mga lumang litrato nila noon, nakakakilabot dahil magkamukhang magkamukha talaga si M J at Johnny. At ang mas interesting pa ay may sariling sapatos ito na na-release ng Nike sa kasagsagan ng retirement ni M J. Irony nga, kasi ito yung Air Jordan na si Jordan mismo. Hindi kailanman sinuot sa N B A game. Maraming fans ang nagtataka.
na parang naging kulto na ang usapang Johnny Kilroy at may nilabas din na N B A trading cards patungkol sa kanya na para bang naging urban legend at laging katanungan kung hindi ito si Jordan, eh sino? At kung siya nga, bakit kailangan niyang magtago pa? Ang sagot, walang iba kundi si Michael Jordan mismo. Hindi literal na naglaro siya bilang Kilroy sa official N B A games. Ang totoo, si Johnny Kilroy ay isang marketing creation ng Nike, isang parody at inside joke. Pero napaka-creative ng pagkakagawa na parang naging totoo sa mata ng mga fans. Ginawa ito ng Nike para makalimutan ng mga tagahanga ang lungkot dahil sa unang retirement na M J noon. Imbes na iwasan ng conspiracy theories, niyakap nila ito at ginawang comedy. Ang idea dito ay Jordan never left. He just put on disguise. At ayun nga, doon pinanganak si Johnny Kilroy. Parang si Kyrie noon nang mag-disguise ito bilang matanda at tinawag na Uncle Drew sa isang Pepsi commercial na nag-viral nga rin ito at nagkaroon pa ng pelikula. Dalawang commercials lang ang ginawa tungkol kay Johnny Kilroy pero sapat na para maging viral bago pa mauso ang salitang viral. Sa commercial, si Steve Martin ang journalist na naghahanap ng katotohanan. Ang lahat ng ito para lang i-promote ang Air Jordan nine, ang sapatos na kahit si M J ay hindi nasuot bilang Chicago Bull. Pero isipin niyo mga boss, yung dedikasyon ni M J na gumanap bilang iba't ibang karakter. Parang practice na rin ito sa future movie niya na Space Jam. At kahit wala sa court, nandun pa rin ang iniwan niyang impact sa basketball culture at sa sneakers game. Anong masasabi niyo patungkol dito mga boss? Kung nagustuhan niyo ang kwento natin ay huwag kalimutang mag-like at subscribe para mas marami pang kwentong basketball na tulad nito.